Hello mga kabuhay! Welcome back sa ating vlog. Uh, ngayong araw, ngayong video, ang makikita ninyo ay moment naming magkakapatid from Antique, sa Antique ko mga ka, uh, kapatid na mga lalaki, pinapunta ko rito sa Cavite, dito sa bahay ko. At kahapon, gumala kami pero hindi ko agad na-upload ang video ko. Ngayon, gagawa natin ng introduction at ngayon, hopefully ma-i-upload natin ngayon. So, ang makikita nyo sa video natin ay ang aming moment kahapon ng mga magkakapatid. Lima lang naman kaming magkapatid, dalawang babae at saka tatlong lalaki. Nasa kalagitnaan po ako. So, tunghayan ninyo, tunghayan natin ang video namin kahapon. Ma-enjoy na rin kayo, mag-enjoy na rin kayo, makisama na rin kayo sa kulitan namin kahapon. Kumbaga, very rare ang moment or ang opportunity na magkikita kami. Kaya yan ang reason na pinapunta ko sila. Hindi na ako umuwi sa probinsya namin. Dito na lang sa Cavite kami nagkita-kita. Ito na ang pinaka-reunion gathering naming magkakapatid. Kasi noong twenty nineteen pa ako nagbakasyon sa probinsya. Pero ngayon sila naman ang pinagbakasyon ko kasi <laughs> ang pinaka-dreams nila ang makapa, makasakay o makapag-travel sakay ng eroplano. So, binigay ko yun. Kaya tuwang-tuwa rin sila. So, hope na mag-enjoy kayong lahat at uh, makikita rin nyo ang uh, mga kapatid ko. So, stay tuned guys! Si Babang makulit. Hello, Baba! Kaway-kaway, Baba! Ah. Kaway-kaway kayo! Nag-aantay kami ng aming order. Wait kami ng aming order. Tubig lang muna kami.
Yeah,
Damo, ano? Lunch, lunch. Dahan-dahan lang kayo. Matagal pa naman maghapon eh. Enjoy your meal. Matagal pa maghapon. <laughs>
Ali.
Pahing kanin, be. Ngayo ka pa, be, kanin. Kanin, ngayo ka pa.
Kain mo.
Ano to? Kinsilid mo sambag mong ano?
Bu, bu, bimbo, bisa kasar
Tulan? Isilid mo sambag, tulan mo? Bakit wala bang diet? Tama na, Noy. Tama na. Inta kalas? Bad tabi? Kalas? Kalas? Hindi talaga sila gutom. Dessert na tayo, halo-halo na. <laughs> Tingnan naman yung kutsara, nagbend. <laughs> Yari tayo nito, nagbend ang kutsara nila. Naku, na-deform. Halo-halo, ang sarap ng halo-halo nila dito. Tapos na sila kumain. Ubos, simot. O, simot. Wala na, wala nang tawang na mesa. <laughs> Simot na. Mabuti tunaw ng halo-halo ko. Busog na kayong lahat? Ah, baba, ano yan? Busog na.
Hadi ba sino? Sino?
Ano, may nagti-take out ng mga balat. <laughs> Nakakatuwa yung anak ko. Ayan, ayan. <laughs> Pagkain sa pusa niya. <laughs> <laughs> Ano ngayon, sama-sama kami magkakapatid. Ha, tingnan mo si Baba. <laughs> So, punta na tayo ng Puregold. Tingnan nyo yung itsura ng mga nakakain na. Mga nakakain na yan, kaya todo ang ngiti. Ni doon ng Puregold, di ba? Punta na kayo ng Puregold. Puregold. Supermarket.
Maya-maya na siguro.
Oh, sige.
Requesting I P I merchandiser, please proceed to the receiving area. I P I merchandiser to the receiving area, please.
Roha, ma'am, I will wait you here.
ولا تبي بنطلون جديد يعطيه.
Ayun, short of fifty pesos lang.
أنا أنا بنطلون new new بنطلون new. ها؟
Pinabusisi, gidraw. Bakit daw wala ng butas yung pantalon mo, be? <laughs> Wala na daw butas pantalon mo. Si Mos nag-C R pa. Wait natin si Mos nag-C R. Gusto nyo mag-C R dyan, oh? Mabaho nga lang.
هاي بنطلون جديد أنا يعطي هذه إذا يبي.
Yeah.
ورا دكتور.
Ay, cute naman ang tsinelas niya. Bakal pa kamo payong haw. May payong ruman kamo. Cute naman ang tsinelas. Ay, ang taas.
Malaki yan!
Cute. Ay, may ano, oh, may...
Pero parang malambot lang, no?
Oo, pero may sira, oh. May... Ay, malambot eh.
Mm-mm, malambot lang.
Ay, cute.
Cute nga. fifty.
two fifty. Yan.
Ay, ang taas.
Cute. Hindi naman.
Di ka naman nak- naka-record mo. Di mo nakapindot.
Hindi. Ayun, oh.
Charot lang.
Ala, nakalimutan natin magdala ng eco bag.
Pag dito, okay lang.
Eco bag.
Naka-box.
Ah, baba maya, be.
Pag S M.
Pero bibili tayo ng pangpansit mamaya eh. C R ka? Oh, sige.
في بطلون جديد أنا يعطي هذه. يبي؟
Intipi patlon.
ها؟
Intipi patlon.
إيه جديد هذه هذا هذا دكتور. خلينا نبي.
Cute ni.
ها؟
Ang liit naman yon kay B J.
هذه ايتين.
Ah. Asa na si Mos? Ha, yan o yung phone mo, keypad.
S R one to Treasury Office, S R one to Treasury Office, please.
Gusto niya keypad. Sabi ko nga, be, touchscreen na lang na mapag-aralan din naman ang touchscreen.
حتى هذه هذه جديد أنت تبي زين أروح.
Yeah, maya, be.
Ano binili ni Chris?
Ang kuha ng tipa, ano, cover ko ng cellphone.
كم هذه؟
Ni Berting nga. Ha? Iya.
No, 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 no.
seven fifty.
No, no, no money, no money.
Ano ko na pagkala ka na ba?
Hey, ah,
Piso. Piso daw, piso.
Hipan mo. Hipan. Hipan.
Shh! Hey, kalitahad!
يا أخي، يا أخي كم هذه؟
La, la, la. Mo okay, adi ba din? Kasir.
لا داخل هو
La.
يبي كور بدل.
La, mayabi. Namimili sila ng cellphone. Yung mga luma pang cellphone, yung keypad, ayaw niya ng touchscreen. <laughs> Mas dapat nga pag-aralan nga mag-touchscreen eh. Oh, yung isa doon, yung mga buto-buto ng kinain niyang manok, nakalagay pa sa bag niya. <laughs>
ما تبي كور؟
Ay, kung ano-anong pinagdadala ng mga to. <laughs> Ah.
إيه كور لا مال تلفون.
Bakit keypad ba rin dahil? Magkano daw keypad? five hundred? <laughs> Ay, Diyos ko po, binago. At least may bago siyang cellphone. Ba't ayaw mo pa rin ng keypad? Ah, ng touchscreen.
شوف هذه ها
Lamay, abi.
ها
Yung mga napagod na mag-ikot.
Balyo ah, balyo.
Hala, halika na.
Tulad Lin.
Tara na.
Ako masakay ko sa babaw.
Yung baon niyo, Chris, adobo. Pansit.
Asal, asal. شوف أساس. أنا قاعد أشوف أساس.
Ay, dala eh.
You don't want spaghetti.
Yeah, we'll prepare bihon.
Ay, pwede ko naman gawa ito na.
Spaghetti.
No, not spaghetti. Pansit.
Ate, bantay.
Ito pwede to. Tapos haluan mo ng pansit canton.
Ito, oh.
Yan yung pansit canton.
Maliit lang. Okay na yan.
Yan ang gusto ni Mos, may halong pansit canton. Ay, may umihi dito, oh. Be, umihi ka dito, be. Oy, yung ano, kumuha nga kayo ng pang...
وين وين أسل؟
Pag sino asal?
أسلنا جامنا أسل أنت يقول أسل دخل هذه دخل سنوي يسويه وين؟
Ay, yung honey.
إيه؟
Yung five.
Miyerkules, siya
Ngayon, ta- kahapon talaga. Ay, nung isang araw. Yung may nakaputi.
Araw, Miyerkules.
Yung may nakaputi.
يا بيري هات بيري Ano ba sinasabi niya?
Naka-S C one ako half day. Ha?
بلا
Ay, libre mo daw siya. Libre daw ba yan?
Hindi, libre po.
Tinatanong niya kung libre daw.
Libre po. Pero ito po yung price. Sabi mo nga, ito yung price niya, ma'am.
Hadi Baysa, two thousand nine hundred ninety-nine.
لا بيري ما يعطوني
Lala, mati, mubiri. Mafi bi-, biri. <laughs> Mafi biri. <laughs> Biri biri mafi.
<laughs>
Yan. Tapos ma'am, ito ma'am, ang kagandahan niya, kusa po yung bumibigat, dumidiin, kapag may malalapatan
هذه كم هذه؟ ها؟
Ay, nagmamagnet siya.
siyang lamig.
ها كم هذه؟
Yes po, hindi mo na kailangan pa yan diinan.
Talata.
Ma'am, pasabihin mo ma'am, ano, kus- sabihin mo sa kanya nakakatanggal ng mga lamig sa katawan.
Talata Mia.
Sabihin mo kay sir.
Ay, Islon, sino?
Lang, pogi ni sir.
Ano man, mamaya be.
ها؟
Sino?
اوكي.
Ate, kung ano naman, para madugtungan.
Boyfriend mo, be?
Oh,
Ito yung, ito yung kaganda niya.
Free lang daw, ate.
Free lang to, madam, ha.
Free lang daw.
Wala tong bayad. Kasamahan mo ba yung kanina? Si ma'am?
Oh, sister, sis, sister na.
Ay, ma, uwi na kami.
Ay, uwi na daw kami kasi nagmamadali.
Last na lang to, be. Last na lang. Papantayin ko lang. Hagod ka sa likod mo, be. Try mo lang. Bilis.
Ay, hindi. Okay na yan.
Huwag ka na tumayo.
Tama na yan. Kasi nagmamadali kami.
Last na lang to, ma'am. Wait lang. Last na lang, ma'am. Pantayin ko lang kasi pangit yung hindi pinapantay. Akin yung paa. Ma'am, ganito, ma'am. Sino pong may kakilalang senior sa inyo? Buong pangalan lang po ng senior.
Wala pa kaming senior na ano eh.
Alam niyo kung bakit, ma'am? Di ba ito po yung price niya?
Oh, may discount. Oh, may discount.
Yan. Makukuha niyo siya, ma'am, ngayon, ma'am, three thousand, ma'am, tatlo. Buong pangalan lang ng senior.
Ah, may ano na. Wala pa kaming senior sa family.
Di, buong pangalan lang, sir.
May, ay, si Ate Lina pala.
Ma'am.
Si?
Si Ate Lina.
Ito yung price niya, pe, ha?
Ah, pero wala kaming pambili ngayon kasi alis na kami.
Sayang.
Wala na sa budget.
Eh, yun naman sa senior.
Si Nanay Akay, senior na eh.
Nakapatay.
Si, si ano, si, si, ang,
Yung nag-half day ako. Yung galing po kami. Pero ganito, ma'am. Dahil nakakuha na rin naman sa amin yan sila, ma'am.
Hindi nga eh.
Nung nakaraang araw. Kaya niyo po ito?
ah,
Ito po price niya.
wala, pinangkain na namin.
Di. Di, wait lang, ma'am. Kaya niyo po ito.
Pinangkain na namin eh. Tapos pinang-grocery na, wala na.
Ito ang price niya, di ba? Bigay ko sa inyo yung isa, ganito lang. nine hundred ninety-nine.
Hindi na, wala. Pinangkain na kasi namin eh. Oh.
Okay lang yan, ma'am.
Nakailang kain na kami, nakailang pang-grocery na kami.
Wala namang problema, ma'am. Pwede kayong bumalik.
Ah, sige, sa pagbalik na lang namin.
Walang problema, ma'am. Thank you so much, ma'am, ha?
Oh, yung anak ko kasi nagmamadali umuwi.
Ma'am, may sabihin ako sa'yo. Sir, instead of three thousand, kung ngayon kayo makakuha dahil kasama nyo naman si ma'am, yung kanina, yung pumunta sa'yo, ibibigay ko sa inyo ganito lang.
Ay, sister-in-law ko yun. nine hundred, ano na lang, bali isang libo na lang. Pero pasensya na, wala, wala na kasi kaming budget.
Oo, kasi kasama niya. Opo, thank you so much po. At least nag-try po kayo.
Oh, hindi na kami mag, uh, ano?
Nakita na tayo ng auditor, ma'am. Okay na yun, ma'am. Okay na yun, ma'am.
Ah, sige, sige.
Thank you so much, ma'am.
Okay, salamat ha. Sige.
Balik kayo, ma'am, ha, pag may pagkakataon.
Malay mo sa pagbalik namin, inshallah. Thank you for visiting my channel. See you sa next video. Bye!